Yan, magkano yung kinita ko?
Five sixty.
Ayan, kumita daw po kami ng, ako ng five sixty. Ayan, hanggang tanghali po yung ating kinita.
Ako.
Okay.
Bat batang tulay. <laughs>
Kaya din new bridge yun. Dalawang beses na ginawa.
Yeah.
Dalawang beses na ginawa.
<laughs>
Nung una, maliit daw. Di ginawa ng malaki ulit. Di, bagong tulay ulit.
Opo. Isa lang na ano, kailangan taga malaki na eh.
Mm-hmm.
Isakop na yung buong ano lugar. <laughs> Kawawa yung babae, yung dalawa na wala ng dalawang libo.
Saan?
Yan sa may bagong tulay din po.
<clears throat> Oh, bakit?
Eh, pagbayad na daw po ng ano, side ka nata yun. Pagpunot niya, wala na.
Ah, nahulog yun.
Opo.
Kalingatan niya. Yan talaga, kailangan pera mo, ihiwa-hiwalay.
Ah.
Kailangan, wag mong pare-parehas magkakasama.
Opo.
Swerte nung nakapulot.
Yun ang nga po. Sabi ko, swerte naman nakapulot. Mahal sa mga ano.
Hello! Ay, parang pasahero.
Kuya, dito na lang po, kuya.
Oh.
Kasi may ano ako, hindi pa mangkin ko. Okay na, kuya, okay na, kuya.
Oh, sige.
Thank you.
Oh, halika. Hindi kayo sasakay. Oh, sige. Oh, yung sasakay. Sakay kayo. Sila ate daw, hindi sasakay eh. Halika. Sige po. Oh, isa pa. Maluwag pa. Yan. Okay, upo ha.
Ate Ruby na.
<laughs> Bumaba agad si ate. May kausap pala. Nandiyan yung kausap niya. Ayan. Marami ng tao. Kanina, napakalinis sa kalsada. Alas onse na eh. eleven o'clock. Ayan. Dami ng music.
Kasya, pera sabit ha. Okay. Thank you. Okay, kami tayo. Akit ulit pipila. Ay, nako. Dito sa likod ko, sa likod ko, sa likod ko. Yan. Ay, thank you, Lord. Haba. Ayan po, medyo mahaba.
Sa gilid.
Ay, maulan! Ayan. Hindi natin pwedeng tagalan ng ano yung ating cellphone at mababasa. Ayan po. Balik tayo sa pilahan. Pagkatid na tayo sa maningning ng pasahero. Ayan, ating iaan yung cellphone natin at mabasa. Mm-hmm. Okay. <laughs> Nababasa yung ating city. Na tumatalsik pag yung sa ano, sa seat. Okay. Good morning! Merry Christmas! Okay. Wala na. Ating ano, ano na ba? Nanuhan ng tubig. Ayan. Lumalabo. Yeah! Ah, puro hams. Ayan, kaya maliglig. Ayan, pipila po ulit tayo. Ating aalisin yung ating cellphone sa holder. Thank you for watching, mga katamsart. Ayan, nandito na tayo sa ating terminal. Okay.
Two hours later.
Good afternoon mga katamsart. Ayan, kanina, kanina pa ako dumating.
Ngayon lang, ngayon ngayon lang i-English nito.
Ngayon lang tayo mag-iingriso. <laughs> Ngayon lang na po tayo mag-iingriso mga katamsart. Ayan, si Kabutig. Ito pong ating kinita. Magkano po ito? Ito po yung ating kinita. Oh. Ayan.
Sa puti, oh.
Ayan po ito.
Kayo.
<laughs> Ayan, naka, nakatingin po sa akin si Puti. Ayan po, oh. Kikita ninyo yung puti ko, oh, di ba? Oh. Ayan yung ating camera. Ikot ulit yun. Very good. Ngayon, ingriso po natin ito, oh. Wow, lumapit na po sa akin si Puti. Oh, nakamagkano po tayo. Bahala na si Lina magbilang nito. Oh.
Kaya puti.
Puti, kukunin mo. Ayan po si Puti, oh. Puti, kukunin mo yung pera. Oh, kunin mo, Puti. Oh, ab- kunin mo. Abot mo kay Mama Lina. Hmm.
Hmm, galing.
Ayan, galing. Ay, nabot na po kay Mama Lina. Oh, ayan. Oh. Di po ba? <laughs> Ah, ang galing talaga, eh, oh.
Kaya na, yung si Sky, oh.
Oh, kunin mo, kunin mo.
Kaya siya, dyan na si Sky, bisa mo.
Nandiyan na si Sky. Oh. <laughs> Ayan, very good po yung aking mga alaga. Mayroon pa po akong barya. Ayan, ito.
Pakuha mo dito.
Titingnan natin kung kuha si Puti. Puti! Ay, si ano, si Sky. Oh, kunin mo, Sky. Oh. Kunin mo. Bigyan mo kay Mama Lina. Bigyan mo. <laughs> Oh, ito ba?
Ah, ah. Magaling ko.
Oh, ang galing gumawa ng barya. Si Puti po, hindi po kaya yun. Oh. Oh. Oh, oh. Titisting ni Puti. <laughs> Oh, hindi po kaya ni Puti. Oh. Oh, <laughs> naglaruan lang. <laughs> Oh, oh, si Sky ang kukuha. Oh, ang galing ni Sky ah. Very good si Sky ah. Bigay mo kay Mama Lina. Oh, ang galing ah.
Ang galing. Ang galing siya.
<laughs> Eh, nakakatuwa po yung ating mga alagang aso, ano.
Ayan mo ulit. Ayan mo ulit.
Hmm. Bigyan ko pa uli.
Kay, kunin mo. Kay, kunin mo.
Oh, oh, papa. Oh, <laughs> iba po yung talent nila. Si Sky marunong sa barya. Kunin mo na. <laughs> Ayan, pinag-inagawan po nila mga katamsak.
Baka malunok mo. Nagagalit si Puti. Oo, nagagalit ako. Sabi gaya-gaya.
Ayan, thank you for watching. Yan, ayan, magkano yung kinita ko?
five sixty.
Ayan, kumita daw po kami ng, ako ng five sixty. Ayan, hanggang tanghali po yung ating kinita.
Ano ko nung pag five sixty.
Thank you for watching.